شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواحنا له الفداء إن شاء الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isa sa pinakamahalagang bagay na dapat nating malaman, lalo nating mga taong nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay kung ano ang halaga ng mga bagay na nasa paligid nito. At ano ang responsibilidad ng bilang isang tao sa kalikasan. Kung makikita natin yung pag-aral sa akhlaq, natin ang mga pantas sa akhlaq, ang usapan sa mabuting asal sa apat na bagay o apat na kategorya. Una, ang relasyon ng isang tao sa pagitan ng isang tao at ang kanyang Panginoon. Doon pinag-usapan halimbawa yung shukr, yung tawakkal sa Allah subhanahu wa ta'ala o tawakkul sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawang kategorya ay ang relasyon ng isang tao at sa kanyang sarili. Doon pinag-usapan halimbawa yung jihadun nafs, yung tazkiyah, at yung mga iba pang mga mabuting asal. Pangatlong kategorya ay yung relasyon ng tao sa ibang tao. Doon na pinag-usapan nila halimbawa yung silatul rahim, paano yung paggalang natin sa mga nakakatanda, sa ating mga kapitbahay. Pang-apat, kaya itong pinakahuling pinag-uusapan sa akhlaq, ay kung ano yung relasyon ng tao sa mga nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala tulad ng kalikasan. Alam natin kung titingnan natin yung Quran, mahigit 750 na aya na tumutukoy sa mga bagay na nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban sa mga tao. Halimbawa ng mga alaman, tulad ng puno, tulad ng bundok, yung mga kalikasan na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. At makikita din natin na sa mga sura ng Quran ay binigyan ito ng pangalan na makakalikasan. Halimbawa, yung mga hayop sa tulad ng Surah Baqarah, Surah An'am, Surah Ankabut. Mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala ay minsan din ay nagsusumpa gamit ang mga kalikasan. Halimbawa, wal fajr, pati yung mga ganitong oras tulad ng fajr ay sumusumpa ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sa madaling salita, binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng importansya ang mga kalikasan, o kaya tinatawag natin sa Arabic ay muhit. Alam natin itong lahat ng nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ng nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay meron silang kamalayan, meron silang pagkabatid sa Allah subhanahu wa ta'ala, at hindi lang meron silang pagkabatid, sila ay lumulalahati sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pinupuri nila ang Allah subhanahu wa ta'ala. Makikita natin sa mga iba't ibang aya sa Quran. Halimbawa, sa Surah Anbiya, aya 79, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wasakharna ma'a Daud al-jibal yusabbihna wat-tayr." At aming itinalaga ang mga bundok. Ang bundok ay isa sa mga kalikasan upang lumuwalhati sa amin, sa Allah subhanahu wa ta'ala, kasama ni Daud at ng mga ibon. Pati mga ayop ay sila ay nagtatasbih sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi pa sa ibang aya, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'i wal ard wa man fihinna." Ang pitong kalangitan at ang kalupaan at anumang nakapaloob dito ay lumuluwalhati sa kanya. Ibig sabihin, ang mga bagay na napaloob sa langit at sa lupa, sila ay nagtatasbih sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdih. At walang isang bagay maliban na ito ay nagtatasbih sa Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la tafkahuna tasbihahum. Ngunit hindi natin ito naintindihan kung paano sila nagtatasbih sa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu kana haliman ghafura. Ngayon, ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tao na mayroon silang kakayahan na makinabang sa kalikasan. Meron silang binigay na pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala na gamitin ang kalikasan para sa kanilang kapakipakinabang. Halimbawa, sa ibang aya, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun."
At kanyang itinilaga para sa inyo itong mga biyaya na binigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang anumang nasa kalangitan at anumang nasa kalupaan, ang lahat ay nagmula sa Kanya. At sa iba pang ayat, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah Luqman, ayat 20, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Alam taraw anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wasbagha alaykum ni'mah zahiratan wa batinah." Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi mo ba nakita kung papaano ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo ang mga langit at lupa at nagbigay siya ng ni'ma sa atin ang Allah subhanahu wa ta'ala, zahiratan o batinan. Ito ay maliwanag sa atin o ay ito'y nakatago sa atin. Ang lupa, kaya ang hangin, ang karagatan, disyerto, bundok, lahat ng mga kalikasan na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay ito'y nandito para sa atin, para pakinabangan. Ang punto na dapat nating tandaan, mga kapatid, tayo ay nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo bilang isang khalifatullah, bilang kahalili ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi bilang malik ng mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi tayo hari dito. Tayo ay isa lang khalifatullah fil ard. Ibig sabihin, tayo ay may mabigat na responsibilidad para sa mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dapat nating malaman kung ano yung karapatan ng mga kalikasan para sa atin bilang isang tao na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad ng sinabi natin, itong mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, isang biyaya sa atin at dapat nating gamitin ito sa tamang, sa wastong paggamit nito. Dahil darating sa Yawmul Qiyamah, ito'y tatanong sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala kung paano tayo nakikitungo, paano tayo makitungo sa mga kalikasan, sa mga bagay na binigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na biyaya. Halimbawa sa Surah Takathur, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Thumma latus'alunna yawma idin 'anin na'im." Katiyakan na kayo ay tatanungin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw na yun, sa Yawmul Qiyamah, tungkol sa anin na'im, sa mga biyaya na binigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pangangalaga sa kapaligiran ay nangangahulugan na pag-obserba sa karapatan ng kalikasan, ng lupa, hangin, tubig, disyerto, alaman, hayop, kahit anong klase ng kalikasan na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang buhay ng isang tao ay paano man ay kumukonekta ito sa kalikasan.
Minsan pa, pag mayroon tayong ginawang masama sa kalikasan, ito'y nakakaapekto sa atin. Pag sinira natin kung ano yung karapat dapat na dapat natin gawin sa isang kalikasan, minsan ito ay nagsasanhi ng sakuna sa buong tao. May dalawang bagay na dapat natin gampanan bilang responsibilidad natin bilang mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una, ang paglikha natin ng isang angkop na kapaligiran sa pamumuhay at bigyan natin ng proteksyon ang kapaligiran ito. Nang sa gayon na hindi sila mawasak, hindi sila masira. Pangalawa, yung panatilin nating malinis at dapat nating iwasto itong mga kalikasan kung saan ito ay mga biyaya sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakakatuwang isipin na tayong mga Muslim ay hindi lang material yung pagtingin natin sa kalikasan, itong mga nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagkus, tinitingnan natin itong mga kalikasan na mayroon silang buhay, kung saan ito'y nagtatasbih sila sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. May isang himala na nangyari sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kung saan ito'y isinalaysay ni Abu Dhar ridwanullahi alayhi, kung saan may hawak yung Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maliit na bato at ito'y nagsimulang magsalita sa harap ng ilang mga sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ni Ayatollah Mutahari, hindi sabi niya himala ang magsalita ang bato. Mayroon silang sabi niyang kakayahang magsalita, ngunit yung tao ay walang kakayahan na marinig kung paano sila magtasbih sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang himala na nangyari doon, sinabi ni Ayatollah Mutahari, ay ang marinig ng mga ilang tao kung paano magsalita ang bato. Sa makatuwid, kung titingnan natin itong nakapaligid sa atin, ay sila ay nagtatasbih sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyak na tayo ay mahihiya na gumawa ng kasalanan o kaya hindi tayo gumawa ng kung ano yung ipinag-utos sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. May mga ilang ulama sa atin na mahirap matulog sa gabi dahil nahihiya silang narinig nilang paligid nila na nagtatasbih sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, samantala sila ay wala silang ginagawa. Kaya ibang-ibang mga ulama ay imbis na pakinggan yung pagtatasbih ng mga bagay na nasa paligid nila, sila ay nagsasalatul layl, sila ay gumagawa ng mga bagay na nagpapalapit sa kanila sa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ngayon tayo magbabanggit ng ilang mga ayat sa Quran patungkol sa kalikasan. Una, patungkol sa lupa. Ayon sa kultura ng Islam, tayo ay nilikha mula sa lupa. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Mula rito, mula sa lupa, kayo ay aming nilikha. At dito rin kayo ay aming ibabalik. At mula rito kayo ay aming ilalabas sa ibang panahon, sa Yawmul Qiyamah. Ganun ang pagtingin natin sa lupa, doon tayo nanggaling. Ngayon, nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lupa para pakinabangan ng mananampalatayang Muslim sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng idhn, ng pahintulot na ito ay gamitin natin. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Katotohanan, aming ginawa ang anumang nasa kalupaan bilang palamuti para rito. Para saan? Upang sila ay aming subukan kung alin nga ba sa kanila ang may pinakamabuting gawa. Subhanallah, pati itong mga kalikasan ay doon pa rin, kumbaga, doon sinusubukan kung saan, kung sino sa atin yung may magandang ginagawa. Sinabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Tahaffadu minal ard fa innaha ummukum." Dapat niyong sabi niyang tingnan o kaya proteksyonan ang lupa. Bakit? Fa innaha ummukum. Dahil ito ay inyong nanay. Kung pagtingin natin sa mga kalikasan tulad ng lupa ay tulad ng ganito, tiyak na tayo ay magiging responsibilidad. Tayo ay tatratuhin natin ng maayos itong mga kalikasan na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa Islam, ipinagbabawal yung mga bagay na pagsasayang sa kalikasan. Kung makikita natin, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbawal sa mga pagsasayang sa mga gamit na kalikasan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wakulu washrabu wa la tusrifu, innahu la yuhibbul musrifin." Kayo ay uminom o kaya kayo ay kumain at huwag kayong magsayang, magmalabis. Dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi niya mahal yung mga taong nagmamalabis.
Yun ang patungkol halimbawa sa lupa. Dapat nating malaman kung ano yung pakikitungo natin sa lupa. Ngayon, patungkol naman sa tubig. Ayon sa Islam, ang lahat ng nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang lahat ng mga bagay na mayroong buhay, ay nilikha ito galing sa tubig. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. At aming ginawa mula sa tubig ang bawat nabubuhay na bagay. At sinabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sayyidul ashriba fid dunya wal akhirah alma. Ang pinaka mataas o kaya pinaka mainam na iniinom para sa mga tao dito sa dunya at sa Yawmul Qiyamah ay tubig. Ganyan binigyan ng halaga ng Islam patungkol sa tubig. At tulad ng nabanggit natin, ipinagbabawal yung pagmamalabis, pag-israf sa tubig. Sinabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-udu'u muddun wal ghuslu sa'un. Ang sabi niya yung paggamit ng tubig pag tayo ay nag-udu, tayo nag-ablution, dapat umabot sa mud. Ang mud ay parang kung kikiluin natin ay 1 kilo. Yun ang dapat natin gamitin pag tayo nag-aabdas, pag tayo nag-ablution. Kukunting tubig lang yung dapat natin gamitin. Sa madaling salita, pinagbabawal sa atin yung pag-israf, maski sa tubig. At sa pagligo naman sinabi ng propeta, sa'un. Baka 3 kilo lang yung ng tubig yung dapat natin gamitin sa pagliligo. Hindi yung sobra-sobrang paggamit natin ng tubig. Ito ay mapapabilang sa israf. At ito'y hindi gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sayati aqwamun ba'di, darating yung mga tao pagkatapos ko, sinabi ng propeta, sayastaqilluna dhalik. Ito ay mamaliitin nila. Mababaliwalan itong mga sinabi ng propeta na kunti lang yung dapat natin gamitin na pag-ablusyon at pagligo. Faulaika ala khilafi sunnati. At sila ay sumalungat kung ano yung tradisyon ko, kung ano yung sunna ko. Wathabitu ala sunnati. At kung sino man yung gawin niya yung sunna ko, sinabi ng Propeta Muhammad, ma'i fi hadiratil Quds. Siya'y makakasama ko sa paraiso. Subhanallah.
At makikita din natin sa mga risala ng mga fuqaha sa fiqh natin, mismo yung paghihi sa tubig na umaagos ay matinding ipinagbabawal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naha ay yabula ar-rajul fil ma'il jari illa min darura. Ipinagbawal ng propeta ang pag-ihi ng isang lalaki o tao sa tubig na umaagos, except lang kung ito ay kinakailangan. Sa fiqh natin, ito ay kasali sa mga makruhat. Hindi magandang gawain ng isang Muslim ang paghihi sa tubig na umaagos. Ganun kaimportante ang tubig sa atin sa Islam. Pangatlo, patungkol naman sa mga puno. Ang Islam ay nagrerekomenda na tayo ay magtanim ng puno at ito'y dapat nating protektaan. Hanggang sa ang pagtatanim ng puno ay naituring na isang ibada. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in qamatis sa'ah wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a ay an la yakuma hatta yaghrisaha falyaghrisha. Kung darating man yung Yawmul Qiyamah at yung tao ay mayroon siyang tawag dito, punla sa kanyang kamay, kung kaya nitong itanim, dapat niyang itanim ang puno na yun, yung punla na yun. Ito ay kung malapit ng Yawmul Qiyamah, paano pa kayong normal na pamumuhay natin? Sa madaling salita, kung kaya natin magtanim ng mga puno ay dapat natin gawin. Isa to sa mga responsibilidad ng isang Muslim na magtanim ng kanilang puno o alaman at dapat nilang itong protektaan. At sinabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min muslimin yazra'u zar'an aw yaghrisu gharsan fayakulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kanat lahu bihi sadaqah. Kung ang isang Muslim ay nagbungkal o kaya nagtanim ng puno, at kung lumaki yung puno na yun at mayroong kumakain doon o kaya kumakain doon ng mga ibon, o kaya mga tao, o kaya mga hayop, ito ay maituturing na sadaka.
Sinabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ma min rajulin yaghrisu gharsan illa kataballahu lahu min al-ajr qadra ma yakhruju min thamari dhalika al-ghars." Ang bawat individual na tao na sila ay nagtanim o kaya nagbungkal para magtanim ng puno, ang Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay bibigyan niya ng gantimpala tulad ng mga bunga ng puno na yun na kanyang itinanim. Sinabi pa sa ibang riwaya, "Man nasaba shajaratan wa sabara ala hifdiha wal qiyami 'alayha hatta tuthmira, kana lahu fi kulli shay'in yusabu min thamariha sadaqatun 'inda Allah." Kung sino man yung magtanim ng puno at siya ay magtiis sa pag-maintain o kaya pag-aalaga ng puno na yan hanggang sa ito ay mamunga, ang bawat bunga o kaya prutas na mayroon doon sa puno, ito ay maituturing na sadaka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilan lang to sa mga kalikasan kung saan binigyan ng diin ng Allah subhanahu wa ta'ala para tayo maging responsibilidad sa mga kalikasan. Dapat nating malaman kung ano yung responsibilidad natin at iwasto natin yung mga bagay na dapat nating gawin. Maski yung mga hayop, sabi nila ay huwag natin itong pagsasampalin. Dahil ito ay napakasama. Dahil isa din sila sa nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala, dapat natin silang tratuin ng maayos, ng maganda. Tulad ng mga alaman, huwag natin silang pitasin nang wala tayong magandang rason. Ito ay sirain. Dapat natin silang protektahan. Dapat tayo maging responsibilidad sa kung ano man yung nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Para sa detalyadong usapin patungkol sa kalikasan, tayo ay sumangguni sa mga tanyag na libro, alimbawa ng Al-Islam wa Muhituhu Zist. Ito ay libro ni Ayatollah Jawadi Amuli, tumutukoy kung ano yung Islam at ang kalikasan. At isa din sa libro ni Ayatollah Jawadi Amuli ay ang Mafatihul Hayat, ang pinakauling kabanataan.
Doon pinag-usapan yung patungkol sa kalikasan. Mayroon ding isang artikulo na ginawa si Sheikh Shumali sa wikang English, ito ay pinamagatang Aspect of Environmental Ethics in Islamic Perspective. Ito ay mahanap natin sa alislam.org. Kung gusto nating malaman kung ano yung responsibilidad natin, ano yung pakikitungo natin sa kalikasan. Naway, maging mapagsubaybay tayo, bigyan natin ng pansin yung mga bagay na nasa ating paligid at dapat natin silang tingnan na meron silang buhay at lahat ng mga ito ay nagtatasbih sa Allah subhanahu wa ta'ala. Naway ito ay maliwanag sa ating lahat, inshallah. Kung ano man yung mga amal natin dito sa Ramadan ay naway tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.